Hello mga ka-rides! Welcome back to my channel. So ayan, yung vlog natin is ganito na ba yung panel mo? So ayan, pinapailaw ko na yung panel ko, yung speedometer natin. At sa gabi naman, ganito siya sa gabi guys. Medyo maputi na yung ano niya. Medyo maputi na yung dashboard natin. At may kakilala ko guys na kayang i-repair yung dashboard natin. So tara, pasok intro! So ayan guys, samahan nyo ako guys, puntahan natin yung gagawa ng dashboard natin. At nakausap ko siya last few months, a couple of months, na kaya niyang gamutin or kaya niyang i-repair yung dashboard natin. At guys, nandito na tayo sa sinasabi kong shop. Ayan, ipapasok na natin yung motor natin. Buti na lang guys at umabot pa tayo kasi magko-close na sila. So ayan, shout out kina Kuya Ryan at saka yung kasama niya. Kasi guys, nakarating tayo rito 4:45 na, magko-close na talaga sila. At sabi ni Kuya Ryan, madali lang daw niya gagawin to, mga 10 minutes lang.
Dali ra ba no? Apas.
Apas alay. Pero may dana ako LCD ko.
Ah, kay na may daan mo. Kung kibali boss, kung paliton ni niya boss, pila ka jud boss? Kung jud iskasit kibali kung bag, pulihan kibali ng tanan mga pila ka jud siya?
4K naman siguro man.
4,000? 4,000 kapin no?
4 na.
Di sab kung 3 kapin, 4 ka jud.
Kung ya, manggaling ko masajaw. Kung 3 kapin daan sa mga 39, 38.
Ah, na 39 to 4,000 ka jud no?
Sa mga ka-rides natin dyan sa mga taga Luzon, tinanong ko sila kanina guys para maintindihan nyo. Sinabi ko kung magkano kung magpapalit ako ng panel guys.
Basin tinuod sa mo tinuod pagkadaot.
So sabi ni Kuya Ryan, nasa 39 or nasa 4,000 or nasa baka 5,000 na ngayon guys.
Kuan siya boss, ang problema to siya boss. Sa problema sa bangko. Ang problema to niya kay unsa man nagaliton wild siya, taas ang motor ba?
So yun yung tinanong ko. Kaysa bibili ako ng panel natin na worth 5,000 or 4,000, magpapa-replace na lang ako ng LCD.
Putol cable ra to no? O man to siya gunda ng putol cable.
So ayan, murang-mura lang guys.
Putol cable oh.
Napakatibay pa at pulido pa yung ano na pagkagawa nila.
O may remedyo ato alisdan ka jud.
So nagre-replace lang naman at saka may ano sila dito, may saving sila na kagaya sa click ko na panel.
Adili na kurador jud dili. Kay
So yun yung kinuha nilang panel at saka nilagay nila dyan sa nasira nating panel na pumuti na.
amo to'y kondisyon aron man ni mabunog. Sabi ni problema jud.
So parang nasira talaga yung film ko. Tinanggal talaga nila yung parang LCD at saka pinalitan ng yung savings nila na kagaya din ng click. Parang click 125 yata yun. Pero okay lang, at least para maayos lang. At saka sa halagang ano lang, halagang 1.5 lang yung inano nila guys, Labor, kasama na yung pag-i-install at saka yung pinalit.
Pirinsa ka dyan sa kilid-kilid. Bahala ka mga jud. Lang
Total package na talaga, 1,500 pesos only.
Ito lamang
Kaysa bibili tayo sa online guys, hindi pa sure kung makakarating talaga ng buo.
mga
Baka pagdating is may crack na, hindi talaga yan maaano natin yung mga situation na ganyan.
Full day ka mo kumana?
Depende naman yan sa pag-travel.
Pero alam
So ayan, at least ito, nandito na, automatic i-replace talaga nila ni Kuya. So ayan, so kung nakikita nyo guys, binabaklas na nila yung sa may panel natin kasi yung part na yan kasi nakaklip talaga yung ano, yung plastic natin dyan.
first time ko dyan na abri
So yung side mirror ko, ginamitan nila ng allen kasi allen yung wrench natin dyan. So yung tools na ginamit nila dito guys is star screw at saka allen wrench.
Pero cable ba mo Boss, dyan nga na boss, standby na mas katuig.
So mostly talaga star screw pagbabaklas na ng mga plastic at saka pagbabaklas na ng panel natin.
Ay, dyan yung luan pa baguon. I-drain pa na. Eh, kung ano, andyan ni oil, kita katuig.
At saka guys, kung magpapagawa talaga kayo ng ganito, lalo-lalo na sa mga masilan dyan, magbabaklas ng panel, sila dito guys, extra careful talaga na hindi mabasag yung panel natin.
Ah, di na siya. Ah, di na basta-basta mo sticky sa katuig no. Pag ana mo crab pa man siya.
Kaysa dyan kayo sa tabi-tabi guys, hindi eksperto. I-make sure nyo mga ka-rides yung papaayusan nyo ng motor na expert sila, lalo na sa click.
Karburador ra no kailangan nito. Sabado na abri di. Sabado na ano.
Kasi yung click natin is very sensitive po. Sensitive talaga, lalong-lalo na dito sa panel or sa wiring.
Para to ko kailangan ko diri ba?
At saka yung mga parts na mga clips dyan sa mga plastic natin, baka mabasag pag hindi talaga sila expert sa pagbaklas. So ayan guys, binabaklas na nila yung sa may cover ng ano natin, dashboard.
Bukas kay kanan
At saka ginamitan ni Kuya Ryan ng screw driver kasi maraming mga screw dyan.
Gason na gud.
At saka parang isa, dalawa, tatlo.
Wala ka sayang pud mga puli dayon nga.
Parang may screw pa dyan sa gitna guys. At saka shout out nga pala sa kanila kasi sabi ni Kuya Ryan na 10 minutes lang kayang gawin nila ng 10 minutes. So parang nag-uuras talaga ako na umabot naman sila guys.
Pero ini siya makita pa ko ilaw diri sa syudad. Pero pag hit gabi ko na gani, gabi-gabi na di na klaro.
At saka subaybayan lang natin kung paano talaga nila binaklas at saka paano nila pinalitan at tinanggal yung LCD ng nasirang LCD ng click natin.
Ang hindi man na ako makungkung gasolina. Ito kaya dito extra oh. Mas savings.
So yung ginawa nila dito is babaklasin na nila yung ano, yung mismong dashboard natin guys. At saka ginamitan talaga nila ng mahabang star screw at saka gumamit na sila ng flashlight kasi nasa ilalim yan eh. Kailangan mo talagang targetin na papasok yung ano.
Doon last na ako na vlog ba ako pangutana ni ako na trabaho.
At syempre dahan-dahan lang kasi baka mabilog. So yung mga mekaniko dito, expert sila sa ganito kasi yung ano talaga nila guys, masterpiece is magre-repair.
Tunta ka trabaho na ako ang brake gani. Ya, di sila katong diri dapit ba ko di uli. Nagaw ba sila siya?
Magre-repair sila. Hindi sila more on modification, more on repair talaga sila kagaya nito.
Sabi mo na rin. Para makita ba?
So ayan, binaklas niya yung ano, yung socket.
Tanggal doon boss, ang kailangan ba kuan screw ba?
Yung socket ng ano natin, panel.
Star screw sugod na ni.
So ayan, parang nahirapan yata si Kuya kasi first time pang natanggal ng panel natin guys ever since sa pagbili ko.
Puro sit sa boss
Magsi 6 years na nga pala yung Honda Click natin ngayong November.
Tandog yun.
Tamang-tama talaga to. First time niyang nabaklas. So ayan, nakuha na, binaklas na ni Kuya. At yung gagawin niya, so kitang-kita <laughs> naman dyan guys, so hindi pa nalinis talagang 6 years, ganyan kalinis <laughs> or ganyan karami.
Kuliha kay Ang bisa ari kuya bisa ka
So ayan, ginamitan na naman ng screwdriver ni Kuya yung pagbaklas na talaga ng glass dyan sa dashboard natin guys.
Biyahe ka mo? Biyahe? Hasyenda. Ang lady ka dyan. Ayang ko ako XRM.
At sensitive talaga yung ano natin guys, panel, extra careful talaga sila ang paggawa nila dyan.
Ang panad tong problema mo, gidispose na nila kaya yung wire kay mo hadlokan nila pag wire.
So kung meron kayong mga ganito, hindi nyo alam na pwede palang i-replace yung ano natin panel at saka ganito ang pagkaklase ng pagkasira guys, huwag nyo nang itapon kasi maano pa yan eh, mare-repair pa niyan sa mga taong kagaya nito sila.
Oh, palit na gani na ako. XRM ang 25. Kuha na doon. Kuha na doon. Before sa FI gali, before sa FI.
More on repair talaga guys.
Karbador pa hinuon siya.
At punta lang kayo dito sa shop na to at lalagyan nila ng ano, remedyo. So ayan, buti na lang may savings talaga sila, no. Parang mga 2-3 yata yung savings nila dito.
Amo?
So habang binabaklas nila guys, may dumating na, no, may dumating na customer at kagaya din ng problema sa akin, panel din dashboard. So yung sa kanya lang, medyo parang affected na yung mga digits. Yung sa akin lang, pumuti lang talaga yung LCD, yung film.
Bud ko siya, boss, no?
Iwan ko kung magkano yung presyo nila kuya doon.
Kita ni delikado boss, nato na sudlan tubig.
Basta yung sa akin is 1.5 yung ano nila, labor at saka installation at saka replace, at kasama na yung item guys na ni-replace. So ayan, binaklas na nila ni kuya at tatanggalin na nila yung nasirang film.
Pareha galing na problema, boss.
At first time kong nakita na binaklas talaga yung dashboard natin guys after 6 years. So ayan, parang may mga karayom siya oh. Tingnan natin guys, parang ifo-focus natin.
Kailangan.
Kunin natin yung ano.
Ang gani niya, kini siya oh.
Ayan, ito yung parang LCD. At saka yung sabi nila kuya, kung tinanong ko kasi sila kung pwede pa bang i-repair to.
Kini siya boss, dili ni mapuslan.
Sabi nila pwede pa yan i-repair, wag lang itapon kasi papalitan lang daw yan ng film.
Ang film
Pero yung ginawa nila sa akin, automatic ni-replace nila yung sa isang dashboard na hindi na yung savings nilang dashboard. So tinanggal yung kagaya niyan at saka sinalpak lang guys.
Sa palit ko ang bag-o.
So ayan oh, parang pinasok na ni Boss Ryan. So ayan guys, so excited na ako guys na bumalik siya sa ano, sa dating itsura guys, kasi mahirapan kasi akong tumingin sa gauge natin sa gasolina at saka yung orasan, no, hindi natin mamomonitor yung takbo natin.
Ikaw na 4 kapin. Man 5 gyud. Ah, diri ikaw sa ila. Diri ko nagpangutana.
So ayan guys, wow, Nakikita na natin, napakalinaw.
Alam mo? Ya, ato pag-gasoline na boss
So may difference talaga sa hindi pa nare-repair.
Sa ato pa i-reset na dara oras, boss.
So ayan, pinatay na ni Kuya Ryan kasi parang i-fix na niya yung pag-assemble ulit.
Kuman pa sa bago. Kuman pa dari mga 7 minutes.
At saka yung mga screws, ibabalik na niya. At yung ginawa na niya dito guys, at namatay pa yung ilaw <laughs> natin guys, parang nag-burn out yata sa lugar na to.
Gani ugma uy ara ba sila? Kuman na nimo.
So ayan, continue lang yung pagre-repair ni Kuya. So gagamitan na lang natin ng flashlight. Ayan guys, ginamitan na talaga natin ng flashlight para mas madali yung pag-i-screw ni Kuya Ryan. At syempre excited na ako na ma-install yan at saka parang bumalik na talaga, parang brand new yung dashboard natin.
Grabe pila ra man to ka minutes. 7 minutes ra.
At ayan yung mga settings, yung mga
Na ako no.
Sa may dali diya, chok.
parang buttons, binalik na nila ni Kuya. At yung glass natin guys. So tingnan lang natin guys after nito. Magre-review ako guys sa next vlog siguro nito kasi baka bumalik yung or ilan yung lifespan na pinalit nila Kuya. Pero I believe na original or genuine naman yung sinalpak nila kasi sa savings kanilang click din yung kinuhaan nila. So at least magre-review tayo kung hanggang kailan, no, yung lifespan nito. So yung binili ko yung click ko guys ever since way back after 6 years, ngayon lang talaga nasira yung dashboard ko. So ilang months din ako nagsuffer na ganyan yung dashboard natin guys. At saka hindi ko makikita talaga yung ilan na yung takbo natin at saka yung gasoline. So ayan, umilaw na guys, oh, bumalik na yung electricity. So yun nga, yung na sinabi ko kanina na napakahirap pag hindi mo nakikita yung ilan na yung speedometer natin. At saka buti na lang yung sa akin makikita ko pa yung orasan. So every time na mag-work ako nakikita ko pa yung oras. Pero hindi ko na makikita yung gasoline natin guys kung wala na ba tayong gasolina. Kasi natabunan na talaga siya ng pagkasira ng film natin. So ayan, at ito, unti-unti nang binabalik nila Kuya Ryan. Nagfi-fit na yung dashboard natin guys. So nakikita nyo yung glass natin sa may dashboard. Parang makikita natin parang nagka-crack, no, or yung result siguro nito, no, yung sa init ng araw kasi nabibilad to sa init ng araw every time na magpa-park tayo. So 6 years at saka pwede naman natin tong palitan. So kung may budget na tayo guys, papalitan na natin yan. At as usual, ginamitan nila ni Kuya Ryan ng star screw pa rin. Siyempre ibabalik na nila yung mga plastic.
At saka guys, itong sa bandang gilid guys, sa right side ko guys, si Kuya, yung bagong sinasabi kong dumating siya at saka naka-witness siya talaga sa pagre-replace ng panel natin. Yung motor niya is Honda Click 125 po. Tsaka sabi niya na nagtatanong siya kung magkano.
Hindi pag
Sinabihan ko na rin ang presyo at saka sinali Kuya Ryan kung same lang ba yung sira niya sa motor natin. So ayan guys, pinailaw na yung dashboard at saka napakalinaw na, at dito nagset na si Kuya Ryan sa oras.
4 55.
So ayan, nagsiset na siya ng orasan kasi para sakto yung oras natin. Papasok tayo sa work, alam natin yung exact na time papuntang work. At saka gustong i-adjust ni Kuya Ryan yung oil change. Sabi ko na wag mo <laughs> munang i-adjust kasi hindi pa ako nag-change oil. So para may
Pero John, pag-change oil, pag-change oil, kailangan.
may makita ko dyan na need ko na talaga siyang i-change oil.
<laughs>
At ayan guys, nakikita natin na binabalik na nila yung mga plastic. At again, sabihin ko sa inyo na magpapagawa talaga kayo, lalong-lalo na sa mga Honda Click user dyan. Dun talaga sa expert kasi kagaya nito, expert sila sa pagbabaklas at saka expert din sila sa pagbalik ng mga plastic natin. Sa mga masilan dyan, dapat wag na kayong magtipid dyan sa tabi-tabi unless kung emergency talaga.
Pila na katuig dito.
So dito guys, napakabilis lang nilang binalik yung plastic ng motor natin at saka nafi-fit na yung dashboard natin.
Ini mga November. Amo di pag ano pagputi. Upat pataas siguro ito na pagkaon pagbuhat.
At yung ano na lang, kulang na lang talaga dito yung <laughs> bayad ko. Hindi pa ako nagbabayad.
Abo ba ito dyan ta.
So, at saka syempre, iti-testing pa natin yan mamaya.
Ini pa man na mga yung pagpadado na ako diri sa ila sa kuan.
At saka yung sinabi ko nga, sana tumagal. Tumagal yung nilagay nila at hindi sana magfa-fog.
Daot siya mga kuman tuig ra sad na ingana.
Kasi yun talaga yung kalaban ng ano natin, Honda Click, ever since pa ng paglabas ng motor na to. Yung fog talaga, yung fogging talaga sa dashboard, yung sakit nito.
Sa kilid-kilid sa panel.
Pero God is good kasi hindi naman nagfa-fog so far yung dashboard natin. Ngayon lang talaga nasira kasi magsa 6 years na siya. So first time na baklas at tinanggal yung salamin at sana hindi pasukin ng tubig, no?
Kaya doon.
Hindi pasukin, hopefully napakaayos talaga ng pagkalagay nila ni Boss Ryan. So ayan guys, excited na ako, sana hindi talaga mag-fog. Yun lang talaga yung concern ko. At sana tumagal yung nilagay natin na, yung pinalit natin na
Di ka magamonitor ng gasolina pag puti.
LCD dito sa dashboard natin.
<laughs> Kaya tansahon mo rakan.
At ayan guys, sinalpak nila yung mga plastic natin.
Pero maklaro siya pagkuan, maklaro siya pag grabe ka suga gani.
Tingnan nyo kung gaano ka easy lang sa kanila.
Grabe ka suga tapos imo silibo nimo gamay ang sako maklaro pa.
Pero kung ako siguro magbabaklas niyan, sa tagal na hindi na ako nag-ano ng motor ko.
So wala mo sila nimo Kuya Ryan kay alisdan na gagawa natin.
Focus na kasi sa trabaho tayo at saka sa ministry.
Kay bawa naman nila kung daot na gajud.
Yan guys, ginawa nila is pulido talaga yung pagkakabaklas. At saka makikita nyo na nagfi-fit talaga siya at tumutunog na parang sumasalpak talaga.
Ano yung 125 nimo? Oh, tinaw na oh. Ay grabe pagka mabaguhan man sabta pagka naanad naman tara puti. Grabe 45,000. So guys, shout out kay Kuya Ryan. So siya yung nag-repair ng speedometer natin or yung dashboard sama si Kuya. So salamat at naging okay na. Wala lang 10 minutes. <laughs> Hindi lang nag 10 minutes. Ayos na. So kung may sira kayo, punta lang kayo dito.
1 kilometer.
Thank you.
Ayan guys, ito na. Bagong-bago na yung panel natin guys. Parang brand new talaga siya. So ayan, sa bago pa lang sa channel na to, please like and subscribe my channel, Pure Heart Rides. At saka click nyo lang yung bell all para ma-notify kayo sa mga bagong video natin. So ito na guys, tinesting ko na siya dito sa daan at saka napakalinaw talaga. Ride safe po tayo lagi.